Ang apat na Yonko ay itinuturing na pinakamalalakas at pinakamapanganib na puwersa sa karagatan ng One Piece. Pero kahit ganoon, ang pinakaunang pagkabuo nila ay marahil ang pinakamakapangyarihan sa lahat, at alam ito ni Luffy. Hindi lang niya inasahan kung sino ang unang Yonko. Nagsimula ang lahat sa isang Yonko, ang mga emperador ng karagatan, mga naghahari sa New World na parang mababangis na hari, Whitebeard, Kaido, Big Mom, at Shanks. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na bago pa sila, may isang mas nakakatakot na nilalang? Si Rocks D. Xebec, ang piratang nagsama-sama sa mga halimaw na ito sa iisang crew, na may pangarap na paghariin ang buong mundo. Sa chapter 957, ibinunyag ni Sengoku na si Rocks ang pinakamalupit na kalaban ni Roger. Isang di na nauulol sa kapangyarihan at sa mga bawal na sikreto ng world government. Pero hindi lang basta malakas si Rocks, siya ang mismong anyo ng kaguluhan. Ang kanyang imperyo ay hindi lang tungkol sa lakas, kundi sa pagwasak. At pinamunuan niya ang isang alyansa ng mga magiging Yonko sa Hachinosu, ang Island of Bees, kung saan nagsasama-sama ang mga pirata para pagplanuhan ang katapusan ng mundo. Ngayon, si Luffy, ang bayani na laging napapadpad sa nakaraan ng iba, unti-unting binubuo ang mga piraso ng puzzle. Pero ayon sa teorya, may isang epikong sandali na sa wakas ay magkakonekta ang lahat. Si Rocks ang unang Yonko, ang prototype, ang inspirasyon sa sistemang pirata na meron tayo ngayon. Sa Chapter 1095, sa God Valley Flashback, makikita si Rocks na nanguhuli ng mga Celestial Dragons, isang misyon na sobrang baliw, na pati sina Roger at Garp ay napilitang magsanib puwersa para matalo siya. Isipin mo ito, si Luffy sa Elbaf, ngumunguya ng higanteng mansanas, habang lumalapit ang isang matandang higanti at nagsabi, "Hey, bata. Ang tunay na hari ng mga anino ay si Rocks." Pinagmukha niyang butiking maliit si Kaido. Isang surreal na pangitain, pero si Luffy, sa kanyang simpleng pananaw, ay mauunawaan ito, si Rocks ang nawawalang Titan, ang tunay na hari ng karagatan, matagal bago pa dumating ang kasalukuyang Yonko. At lalo pang lumalalim ang misteryo, tulad ni Luffy, may D rin sa pangalan si Rocks, hindi ito coincidence, ang D ang nag-uugnay kay Luffy sa isang lahi ng pagwasak at rebolusyon, na konektado sa lahat ng pinakamalalaking kaganapan sa kasaysayan. Si Rocks ang prototype, ang tunay na bangungot, na naghanda ng daan para sa mga halimaw na sumunod, tulad ni Kaido at Big Mom. At kung siya nga ang unang Yonko, siya na rin ang ama ng lahat ng susunod. Sa chapter 1154, ayon sa mga bagong revelasyon, malalaman natin na si Rocks ay nahumaling sa mga bagay na bawal, mga tinatago ng world government, tulad ng manipulasyon ng devil fruits o pag-aaral ng sinaunang mga angkan.
Pag nadiskubre ito ni Luffy, maiintindihan niyang ang kanyang paglalakbay ay konektado sa isang labanang nagsimula pa kay Rocks. Ang mga Yonko ngayon, kasama ng kanilang mga alyansa at kaharian, ay mga anino lang ng orihinal na kaguluhan. At si Luffy, na may hanggarang kalayaan at sirain ang kasalukuyang sistema, ay sumusunod sa yapak ni Roger, pero ngayon, may bagong pananaw. Hindi lang siya nakikipaglaban sa Navy, kundi sa isang pamana ng paniniil na sinimulan ng taong nangarap maghari sa buong mundo. Si Rocks ay hindi lamang kalaban ng nakaraan, siya ang pinakadakilang kalaban ni Roger, ang lalaking tumawa sa harap ng kamatayan sa Logtown. Ang Chapter 0 ay higit pa sa alamat ng mga piratang bumago sa mundo, ito ang susi sa pag-unawa sa lihim ng Rocks D. Xebec. Iminumungkahi ng teorya na sa pagbubunyag ng nakaraan ni Roger, matutuklasan ni Luffy ang isang nakatagong katotohanan, si Rocks ay hindi lang isa sa mga Yonko, siya ang orihinal na Yonko, ang tunay na Titan, na tinalo ni Roger sa God Valley, at ang kanyang pagbagsak ang humubog sa kasalukuyang panahon. Sa Chapter 966, sa flashback ni Oden, makikita natin si Roger na naglalayag patungo sa dulo ng Grand Line. Ngunit sa Chapter 1096 at sa kwento ng God Valley, inilahad na si Rocks ay nagsama ng mga halimaw tulad ni na Whitebeard, Kaido, at Big Mom upang maghanap ng kayamanan at hamanin ang mga Diyos mismo. Hindi lang ito simpleng grupo ng mga pirata, ito ay isang hukbo ng mga Titan, pinagbuklod sa ilalim ng isang lalaking nahumaling sa lubos na kapangyarihan. Ngayon, si Luffy, ang tagapagmana ng sombrero ni Roger sa pamamagitan ni Shanks, sa Chapter 1, ay unti-unting binubuo ang puzzle. Unti-unti niyang matutuklasan ang katotohanan tungkol kay Rocks sa pamamagitan ng mga lumang relikya o mga Kakampink gaya ni Rayleigh, Chapter 507, na maaaring maging susi sa paglalakbay na ito. Isipin mo si Rayleigh, na may ngiting puno ng alaala, na nagsasabing, "Luffy, hindi naging hari ng karagatan si Roger dahil sa tsamba. Sinira niya ang pangarap ni Rocks, ang piratang gustong maging Diyos." Ang mga salitang ito ang magpapagising kay Luffy, maiintindihan niya na ang kanyang paglalakbay ay kaalingaw ng kay Roger, pero ngayon, handa na siyang harapin ang multo ng nakaraan. Sa Chapter 1158, ayon sa mga bagong spoilers, kinumpirma na nagkita sina Roger at Rocks sa Pirate Island. Ang sagupaan nila ay hindi maiiwasan, at ito ang naging simula ng bagong panahon. Ngayon isipin mo si Luffy, sa kanyang simpleng pananaw, kumurap-kurap at nagtanong, so, si Rocks ay parang sobrang Kaido.
Pero may mas baliw pang mga kaibigan, edi tatalunin ko rin siya. Ang kasimpelhan ni Luffy, kontra sa masalimuot na pamana ni Rocks, ang lumilikha ng perpektong kwento kung saan ang ating bayani ay mas lalo pang lalalim sa misteryong hanggang ngayon ay bumabalot sa mundo. At narito ang pinakatotoong koneksyon na kumikislap, Rocks D. Xebec, Chapter 957, Gold D. Roger Monkey D. Luffy, lahat sila ay may D sa pangalan, hindi ito simpleng pagkakapareho, si Rocks, isang tiwaling D, ang siyang kumakatawan sa kabaligtaran nina Roger at Luffy, isang D, na nilamon ng pagnanasa sa ganap na kapangyarihan. Ang pagtuklas na si Rocks ay isang D na naligaw ng landas ang nagpapaliwanag kung bakit kinatatakutan ng world government ang lahing ito. Alam nila na ang D ay hindi lang sumisimbolo ng lakas, kundi ng potensyal na gibain ang sistemang itinayo nila. Ang kilalang D-Clan, ayon kay Clover sa Chapter 375, ay itinuturing na panganib sa kasaysayan. At si Rocks ang unang malinaw na halimbawa ng banta na iyon. Hindi aksidenteng matutuklasan ito ni Luffy, sa katunayan, matagal nang itinatanim ng manga ang mga pahiwatig. Tulad ng sa Chapter 433, nang binanggit ni Whitebeard ang mga panahong kasama niya si Rocks, mas inatupag ni Luffy ang pagkain kaysa makinig, isang senyales na wala pa siyang alam sa epekto ni Rocks sa kasaysayan. Pero darating din ang araw na malalaman niya. Sinasabi ng teorya na si Luffy ay matutuklasan ang lahat sa mga mahalagang lugar, tulad ng Elbaf o Laugh Tale, kung saan ang mga higanti o mga poneglyph ang magbubunyag ng katotohanan. Sa Chapter 11:15, ang broadcast ni Vegapunk ay maaaring maglantad ng katotohanan sa likod ng orihinal na Yonko. Doon, sa isang mahalagang sandali, maaaring buo ni Luffy ang buong kwento. Sa Chapter 1095, ang flashback ni Kuma ay direktang inugnay ang God Valley kay Rocks. At ngayon, si Luffy bilang Joy Boy, Chapter 1044, ay nakaharap na sa mga anino ng nakaraan, muling pinagdaraanan ang mga laban ng mga nauna sa kanya. Ang koneksyon sa pagitan ni Luffy at Rocks ay mas lalo pang lilino, habang naiintindihan niya ang kanyang papel sa pakikibaka laban sa sistemang matagal nang umiiral, bago pa siya ipinanganak. Sa Chapter 1154, lalo pang nabibigyan ng pansin si Rocks, ang piratang naghahangad ng paghahari sa mundo, na posibleng may kaugnayan sa mga bawal na pag-aaral, at marahil pati sa Op Op no Mi, Chapter 765, upang makamit ang immortality o walang kamatayan. Ayon sa teorya, habang iniimbestigahan ni Luffy ang Void Century, Chapter 11:14, maaaring matuklasan niya ang impormasyong ito, marahil sa tulong ni Vegapunk, o kaya ni Dragon.
Isipin mo si Luffy, nasa gitna ng isa sa mga rebelasyong ito, at biglang sumigaw ng excited, itong si Rocks, parang kontrabida sa mga sinaunang kwento ah. Pero ako na ang hari ngayon, shi shi shi, isang sandali ng pagkaunawa, na ang mundo ay patuloy na may sugat mula sa labang kinaharap ni na Roger at ng kanyang mga kakampi laban kay Rocks. Para kay Luffy, ang nilalang na ito mula sa nakaraan ay hindi na isang malabong misteryo, kundi bahagi na ngayon ng pamana na siya mismo ang kailangang harapin. Si Kaido at Big Mom, na dati miyembro ng Rocks Pirates, ay bahagi ng pamana iyon. Sa chapter 957, nagsimulang magbigay ng pahiwatig sa Wano. Si Kaido, sa chapter 1001, ay tila walang pakialam na binanggit si Rocks, na para bang hanggang ngayon ay may bigat pa rin ang pangalan niya. At sa pagkatalo ni Kaido at Big Mom, minana ni Luffy ang pamana ng mga dating emperador. Sa pagwasak niya sa kasalukuyang sistema ng Yonko, maiintindihan ni Luffy na si Rocks ang unang Yonko, bagamat hindi opisyal, isang simbolo ng kapangyarihan at kaguluhan, na humubog sa sistemang pirata na alam natin ngayon. Ang nagsimula bilang simpleng paglalakbay para hanapin ang One Piece, ay unti-unting nagiging misyon upang gibain ang pamana ni Rocks, at ang kanyang pagnanasa sa ganap na kapangyarihan. At batay sa lahat ng nakita natin, tila si Rocks D. Xebec nga ang unang tunay na Yonko, dahil halos lahat ng naging emperador ay galing sa kanyang crew. Si Rocks D. Xebec ang kapitan ng kilalang Rocks Pirates, isang grupo ng ilan sa pinakamalakas at kinatatakutang pirata sa kasaysayan. Hindi lang siya basta pirata, siya ay isang lalaking nauulol sa ganap na kapangyarihan. Sa chapter 957, binanggit ni Sengoku na si Rocks ang pinakamalupit na kalaban ni Roger, isa sa mga pinakamapanganib na tao na nakilala ng mundo. Isa rin siyang may D sa pangalan, na nag-uugnay sa kanya sa pamana ng pagkawasak at rebolusyon. Ang pinakamalaking kaibahan ni Rocks sa ibang Yonko tulad ni Kaido o Big Mom ay ang kanyang walang hangganang ambisyon. Hindi lang niya gustong maging pinakamakapangyarihang pirata, gusto niyang maging Diyos ng mundo. Hindi rin siya natakot na hamunin ang mga Celestial Dragons, na itinuturing na banal at pinakamataas na nilalang ng mundo. Ang kagustuhan niya sa ganap na kapangyarihan ang nagtulak sa kanyang magsama ng mga halimaw sa kanyang crew, gaya ni na Whitebeard, Kaido, Big Mom, at iba pang mga makapangyarihang pirata na kalaunan ay nagtayo ng sarili nilang imperyo. Sa huli, ang paglalakbay ni Luffy ay hindi lang tungkol sa One Piece. Ito ay tungkol sa pagwasak ng mga pamana ng madilim na nakaraan na patuloy pa ring humuhubog sa mundo ngayon. Ang pagbubunyag tungkol kay Rocks D. Xebec, ang unang Yonko, ang piratang naghangad maging Diyos, ay susing piraso sa pag-unawa kung saan nagsimula ang kasalukuyang sistema ng Yonko, at kung bakit takot na takot ang world government sa lahing D.
Sa pagharap ni Luffy kina Kaido at Big Mom, hindi lang niya minamana ang pamana ni Roger, kinakalaban din niya ang sistemang sinimulan ni Rocks. At sa pagkakatuklas niya na tulad ni Roger, siya ay tagapagmana ng laban-laban sa ganap na kapangyarihan, magsisimula ang tunay na rebolusyon sa mundo ng One Piece. Si Luffy, bilang bagong hari, ay hindi lang pumupunit sa tanikala ng nakaraan, binabago niya ang hinaharap, patutunayan niya na upang maging dakilang pirata, hindi lang dapat ikaw ang namumuno sa karagatan, kundi kaya mong sirain ang mga multo ng nakaraan na patuloy na humahadlang sa tunay na kalayaan.